Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Pebrero apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong Martes, Pebrero apat, ang iyong likas na katatagan at determinasyon ay magliliwanag sa ilalim ng mapanatag na sinag ng buwan na nasa iyong tanda, Taurus. Bilang isa sa pinakamatibay at pinakamatatag sa lahat ng mga zodiac sign, ikaw ay tunay na sagisag ng dedikasyon at katapatan. Ikaw ang tipo ng taong hindi basta sumusuko, palaging maaasahan, at laging handang ipaglaban ang mga mahal mo sa buhay. Habang ginugugol mo ang araw na ito, pagnilayan ang mga simpleng bagay na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan. Ang mga maliliit na sandali ng kasiyahan ay maaaring magdala ng mas matinding inspirasyon at positibong pananaw sa buhay. Marahil ito ay isang tahimik na umaga na may kasamang mainit na kape, isang matamis na pag-uusap sa isang kaibigan, o ang kasiyahang dulot ng pagiging nasa isang komportableng espasyo. Ano man ito, bigyan ng halaga ang mga sandaling ito, sapagkat sila ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa buhay. Pagpapalakas ng loob at pagtanggap sa mga hamon. Ngayon, ikaw ay nasa isang natatanging pagkakataon upang palakasin ang iyong loob at harapin ang mga bagay na dati mong iniiwasan. Ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng tapang upang gawin ang mga bagay na maaaring nasa labas ng iyong comfort zone. Bilang isang Taurus, madalas kang komportable sa mga bagay na pamilyar at sigurado, ngunit ngayon, hinihimok ka ng sansinukob na subukan ang bago, mga bagay na maaaring humubog sa isang mas matapang at mas bumong pagkatao. Huwag matakot sa pagbabago. Ang iyong likas na pagnanais para sa katiyakan at seguridad ay maaaring magdulot sa iyo ng pag-aalinlangan sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ngunit tandaan na ang tunay na paglago ay nangyayari kapag hinaharap natin ang ating mga takot at lumalabas sa ating mga kinagisnang limitasyon.
Ang bawat hakbang patungo sa hindi pa nasusubukan ay isang hakbang patungo sa isang mas matibay na bersyon ng iyong sarili. Pag-isipan mo, ano ang isang bagay na matagal mo nang nais gawin ngunit patuloy mong ipinagpapaliban? Maaaring ito ay isang bagong proyekto, isang pagbabago sa iyong karera, o kahit isang personal na desisyong matagal mo nang pinag-isipan. Ngayong araw, gamitin ang enerhiya ng kalawakan upang bigyan ang iyong sarili ng kumpiyansa na gawin ito. Pagpapahalaga sa kapayapaan at pahinga. Ang araw na ito ay isang paalala rin na hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban kaagad. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin ay ang huminto, huminga, at hayaang manahimik ang iyong isipan. Huwag hayaang lamunin ka ng mga alalahanin ng mundo, hanapin ang isang tahimik na sandali kung saan maaari kang magmuni-muni at bumuo ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Sa gitna ng mabilis na daloy ng buhay, ang iyong kakayahang manatiling matatag at grounded ay isang biyaya. Gamitin ito upang maibalik ang iyong sigla at lakas. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili, maging ito man ay sa pamamagitan ng meditation, yoga, pagsusulat ng iyong saloobin, o simpleng pagre-relax habang nakikinig ng musika. Tandaan na hindi mo kailangang laging maging produktibo upang maging makabuluhan ang isang araw. Ang pagpapahinga ay isang mahalagang bahagi rin ng tagumpay. Pagtuon sa sariling pangarap at layunin. Ngayon ay isang perpektong araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap. Marahil may mga adhikain kang nais mong maabot, ngunit pakiramdam mo ay matagal pa bago ito maging posible. Huwag hayaang panghinaan ka ng loob. Ang bawat maliliit na hakbang na ginagawa mo ngayon ay isang mahalagang bahagi ng mas malaking larawan ng iyong buhay. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga layunin. Ano ang gusto mong makamit sa mga susunod na buwan o taon? Ano ang maaari mong gawin ngayon upang mas mapalapit ka sa mga pangarap mong ito? Gamitin ang lakas ng araw na ito upang magplano at magsimulang gumawa ng maliliit na hakbang patungo sa iyong minimithing tagumpay. Maswerteng kulay, numero, kristal, at gawain. Maswerteng kulay, berde at ginto. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang ginto ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at tiwala sa sarili. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagsasama ng mga ito sa iyong araw ay makakatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid.
Maswerteng numero, lima, labimpito, at dalawampu't walo, ang numerong lima ay nagdadala ng pagbabago at kalayaan, ang labimpito ay sumisimbolo ng espiritual na proteksyon, at ang dalawampu't walo ay nagtataglay ng enerhiya ng kasaganaan at tagumpay. Maswerteng kristal, emerald at citrine. Ang emerald ay nagbibigay ng kalmado at emosyonal na balanse, samantalang ang citrine ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganahan at positibong pananaw. Ang pagkakaroon ng mga kristal na ito malapit sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at kumpiyansa. Maswerteng gawain, pagsusulat ng iyong mga layunin, pakikinig sa instrumental na musika, at paggugol ng oras sa kalikasan. Ang mga aktibidad na ito ay makakatulong upang mapanatili ang iyong mental at emosyonal na kalusugan, at magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Payo at pangwakas na kaisipan. Ngayong araw, tandaan na ikaw ay isang taong may matibay na pundasyon, isang individual na may kakayahang humarap sa anumang hamon ng may dignidad at determinasyon. Ang iyong pagiging Taurus ay isang biyaya, ang iyong lakas, pasensya, at matibay na paninindigan ay ilan sa mga katangiang nagpapakilala sa iyo bilang isang natatanging tao. Ano man ang dumating sa iyong landas ngayon, harapin ito ng may positibong pananaw at tiwala sa sarili. Sa kabila ng anumang pagsubok, huwag kalimutang pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, ikaw ay patungo sa mas maliwanag at mas makabuluhang hinaharap. Ang iyong paglalakbay ay hindi kailangang madali, ngunit tandaan na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas malakas. Yakapin ang iyong kakayahan, pahalagahan ang iyong sarili, at huwag kalimutang magpahinga kung kinakailangan. Harapin ang araw na ito ng may bukas na puso at determinadong isipan, Taurus. Ang tagumpay, kasaganaan, at kapayapaan ay nasa iyong landas, lakbayin ito ng may tapang at tiwala sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.